Ayan mga tropa, oh. May upuan pa dito. Tapos ito, ang ganda nito, oh. La lamisita. Ayan lang dito sa Tagalog. Wait lang, dito tayo dumaan. Tapos may mga sopa pa sa baba. Ito, ito lamesa, oh. Ang ganda, oh.
Ito mga tropa na bale, Tuesday po ng umaga ngayon. Di ba kahapon po holiday kasi Canada Day po kahapon, kaya walang pasok. Tapos ang, ang dami ko nakita naglilipat ng mga bahay, ganyan. Tapos ang daming gamit dun sa ano, dun sa labas nila. Hindi ko alam kung itatapon na o hindi pa. Uh, sabi ko nung hapon nung Monday, balikan ko. Para tingnan ko, tingnan ko sana kung ano, kung may tatapon o wala, para kung may tapon man na pwede pang pakinabangan, kukunin ko, di ba? Nasa basurahan na kasi yun eh. Kung itatapon nila. Ngayon, kahapon nakatulog ako, di po ako nakapunta agad. Kasi mga tropa, napagod din ako kahapon, kakalakad-lakad. Yan, parang ano lang, uh, naglibang-libang lang kasi tatlong araw kami walang pasok. Gawa nung wala pong overtime nung Sabado, tas Linggo, tas Lunes, holiday pa. Di ba tatlong araw kami pahinga? Yun, sabi ko balikan ko. Ngayon babalikan ko ngayong umaga. Uh, Tuesday po kasi ngayon dito ng umaga. Kaya pupunta po ako doon para tingnan ko po kung may tinapon silang mga gamit na pwede pa pong uh, pakinabangnan. Okay? So mag-ayos lang ako kasi ito mo, kagigising ko lang mga tropa. Oh. <laughs> Kagigising ko lang talaga. Sana hindi pa ako maunahan nung ano, nung, nung iba. Kasi marami din po nag, uh, nagkakalkal ng basura po dito sa Canada na, ayun, pwede, parang ano, parang um, normal lang po dito sa kanila na mag uh, kumuha ng gamit, ganyan, sa mga basurahan, ganyan. Sa atin naman okay din naman mga ganun, di ba? Sa Pilipinas, kung may magtatapon, pero walang, parang walang tatapon sa atin na mga gamit na pwede pang pakinabangnan, no? Bihira siguro kung meron man. Mga ganon. Tara mga tropa, uh, gayak lang ako, tapos punta tayo dun sa, ano, sa baba. Tingnan natin kung marami na itapon. Tara!
Ito mga tropa, ang dami. Wait lang, pakita ko sa inyo. Ano, ang dami. Wait lang, tingnan na. Ano ko muna. Yan, ganyan. O, ayan o, may upuan. Ito, ano to? Ayan o. May bag. Ito, ito. Yan o, dito. Ang ganda nito o. Lagay ng ba baunan. Natin. Saan yung plato? Ayan o. Ito mga tropa, bago pa o. Yan. Wait lang, tingnan natin to. Kunin natin to.
Ayun mga tropa, oh, ang daming tinapon, no. Ayan, oh. Ayan mga tropa, oh. May upuan pa dito. Tapos ito, ang ganda nito, oh. La lamisita. Ayan lang dito sa Tagalog. Wait lang, dito tayo dumaan. Tapos may mga sopa pa sa baba. Ito, ito lamesa, oh, ang ganda, oh. Yan. Yan natin. Tapos ayun yung ano niya, yung paa niya. Tapos ayun pa yung cabinet, oh, ang ganda, oh. Oh, mga upuan. Maganda rin yung isa yun, oh. Parang bago pa. Wala akong kasama eh. Yan, oh. Ito, mga ganda din ito, oh. Hmm, ganda. Ito, yung upuan, oh. Ito curtain. Pwede ko tayong lagay sa antukot. Sa bintana ako. <clears throat> Ito, pang exercise. Ayan, oh.
Nung two thousand fifteen pa ako dito eh.
Ay, matagal ka na pala, no? D P R ka na.
Hindi.
Hindi pa rin. Anong ano mo?
Trade permit.
Ano ka din? Lamia, ganun.
Mm-mm.
Ah.
Ikaw matagal ka na dito?
Bago lang kami. <laughs> Three, pa three months pa lang kami.
Ah, so, bago, bago pa.
<laughs>
Grabe yung hirap yung ano, yung require nila eh.
Oh.
Level seven.
Anong level ka na ba?
Yung oral ko, ano, level six, yung listening ko five.
Oh, oh at least meron. No.
Ah, at least may, yung level seven, eh, one hundred percent hindi ko makuha yun.
Nahirapan ka na. Hirap, no?
Hmm.
Pero na-renew-renew lang kayo.
Renew lang eh. Itong dumating kami dito, January, uh, June fifteen, two thousand fifteen.
Ah.
Nine years na ako dito.
Ah. Tago, at least nire-renew kayo, ano?
Mm-mm.
Ang galing.
Yung, ano lang, yung kumpanya namin,
Okay naman.
okay naman talaga.
Mataas naman yung ano nila, yung per hour nila.
Oo.
Ayos, no?
Nag-umpisa ako, ano eh, nineteen. Ah, hindi.
nineteen,
Oo, nineteen. Oh, yung pur
nineteen ano? Ah, nineteen ano, per hour.
kontrata, seventeen point eight eight.
Ayos, no? Oo.
Nung dumating, dumating na dito, dito actual, binago na, nineteen.
Binago nila. Pa- parang kami ganun din.
Mm.
Kami naman, twenty kami ngayon. Ewan ko lang kung tataas pa. Hindi pa namin alam.
Tataas yan. Kasi ang nakaano, ang nakaano kasi, ang nakaano kasi ko, ano, may union sa amin.
Tataas. Oo.
Mm.
Ah, ayos. Ayos naman yung trabaho mo.
Mm-mm. Ayos naman. Yung trabaho ko, weekend.
Ano? Welder.
Weekend.
Ay, weekend.
Mm-mm.
<laughs> Weekend, dalawang araw lang.
Tatlo.
Uh, Friday.
Friday hanggang Sunday.
Ah, buti kaya ng ano, no?
forty hours. Kuha naman ako ng forty hours.
Ah, forty hours. Kaya naman pala.
Ay, hindi, hindi. thirty-nine, thirty-nine hours na lang.
Ah. At least meron pa. Anong O T?
Wala.
Yun lang.
Pero ayos na. Yung, mm-mm.
Oh, at least may trabaho. Tumagal ka dito ng nine years, no? Ayos.
Nine years.
Pero hindi siya skilled.
Skill.
Ano, tier one, two, three, ganun.
Hindi, yung, hindi kami, ano, operator.
Operator kaya?
Oo.
Anong ano kaya yun? Ano, anong, saan kaya kabilang yun? Tier one, two, three, ganun?
Hindi ko, hindi ko alam. Ah. Yung sa, yung sa skill,
Mm. Kasi operator ng, ano bang ano nyo? Ano bang, ang gawa nyo?
machine, machine, mga, mga circular saw.
Ah.
Sa'yo?
Ano kami? Tier five kami.
Ano yan?
Sanitation. Naglilinis ng ano, ng machine. Pero operator yung na-applyan ko. Ang problema, nilagay ako sa sa clean sanitation.
Mm-hmm. Mm.
Ito mga tropa, oh. Ang daming tinapon dito. Ano, mga ano. Yung Christmas tree nila, tinapon na din. Tapos dito, ayan oh. Tinapon na din. Ano kaya ito? Ay, ano ng tinapay. Ano. Dami. Ito, ano to? Ayan oh. Ayun na si kuya, oh. Naghahanap siya. Nagkakalkal din pala siya, ayun oh. Nagkakalkal din pala siya. <laughs> Ako di ako makapagkalkal eh. Galing na siya dito mga katropa, kaya di ako makapagkalkal. <laughs> Ayun oh, may ano dun. May soup pa dun, oh. Ayun oh. Wala na akong makukuha dito mga katropa kasi kinalkal niya na to. Ni Manong, ayan oh. Yung mga tropa, ang daming tinapong magamit oh. Kama, ayan. Tapos ito, ang ganda rin ito. Meron din ako nakita dun sa kabila. Ito, ewan ko kung ano to. Ayan oh. Ayan oh. Ano kaya to? Cycle. Heat dry. Ewan ko kung ano yan. Ganda oh. Ayun mga tropa, ang dami kong nakita nga doon. Upuan, sopa, may mga cabinet. Ang dami, ang dami kong nakita doon. Kaso mga tropa, hindi ko mabuhat. Mag-isa lang ako. Yung sa basurahan na yun, pumunta na doon si ano eh, matanda kanina. Wala na akong makukuha doon. Nakakita lang akong ganito. Ayan, lagayan lang ng baunan, ganyan. Bago pa. Kasi nakita ko pa yung karton sa loob. Yun. Tapos mga tropa, may nakilala pa ako tong Pinoy. Yun. Bagong tropa. Yung, Tapos bukas daw, kukontakin nila ako para isama sa Filipino store, ganyan. Pinoy foods, ganon. Yun. May nakilala tayong bagong katropa. Yan. Kinuha ko to. <laughs> Ito rin nakuha ko. <laughs> Ang dami dun, sopa, kaso di ko ano, hindi ko hindi ko kayang buhatin mag-isa. Tapos ang ganda nung ano, yung sa ano, sa gitna ng sopa, tas merong sa gitna ano. Tapos yung pinu, tapos yung Pilipino dun mga tropa, yung upuan nung ano, dining table, nakuha niya na. So pinapasok niya ako sa bahay niya, sa bahay ni, so, sa bahay niya, dun sa inupahan niya. Kaso hindi ko na binlog kasi syempre privacy sa kanya. Yun. May mga Pilipino pala dito, di ko alam.
Eto mga tropa, nakauwi na ako. Um, wala akong naiuwi kundi yung lagayan lang ng baunan. <laughs> Yun lang po nauwi ko kasi mabibigat po yung nakita ko dun sa ano, sa basurahan, mga gamit sa bahay, upuan, ganyan. So may mga gamit naman kami dito. Uh, may lamesa, may upuan. So meron doon yung parang nilalagay dun sa gitna ng sopa, ang tawag doon. Yung sa, di ba, sopa tapos sa gitna, meron ganon. Meron doon kaso ang bigat. Eh, meron naman kami dito yung kulay puti. Kaso yung, yung pintura niya, di ba, naalis na. Yun lang po ang problema dun sa, sa lamesa namin dito sa sala. Pero, yun, hindi ko na nga kinuha kasi ang bigat nun. Ako lang mag-isa. Tapos mga katropa, may nakilala po akong ano dun, uh, Pilipino. Uh, pinapasok niya ako sa bahay niya kahit first time niya ako nakilala. Yun, nagtiwala naman siya. Tinanong ko siya kung pwede ba ako pumasok kasi sabi niya, tara tingnan mo yung bahay ko, ay yung apartment ko, sabi niya. Tiningnan ko yung bahay niya, yung apartment niya. Um, nasa ano siya, nasa basement, pero ang ganda. Uh, maganda yung paggagawa, pagka-design ng bahay nila. Hindi ko na binlog kasi privacy para sa kanya. Tapos yung upuan na nakuha niya dun sa dining table nung, dun sa basurahan, kinuha niya. Apat yata yun. Ang ganda. Ang ano pa, ang tibay, ala pang sira. Okay na okay talaga. Yun, nahuli lang talaga tayo. Pero at least mga tropa, sa kapwa Pinoy natin, napunta yung, yung, ano, yung mga upuan. Ang ganda talaga. Pinapasok niya ako sa bahay niya. Tapos, ayun, um, ano lang, nagtiwala siya. Pati kwarto niya, <laughs> pinakita niya. Ang ganda nga ng kama niya, pa, uh, pang double. Mm. Tapos, yun, sinara niya na, siyempre nakakahiya din naman, di ba? Uh, privacy niya yun. Pero pinakita lang niya sa akin, pasulyap lang, ganun. Tapos, ayos yung bahay niya, madaming gamit. Oo, oh, madaming gamit ng bahay niya. Yung apartment niya. Ayos na ayos. Kung, kung kumpara dito sa amin, di ba na-i-vlog ko na tong ano namin, yung mga apartment namin. Mas maganda ron. Kaso, kung sa maliwalas, dun sa makakahinga ka na maayos, dito po, dito po yung mas okay. Kasi siyempre, pag basement, medyo parang, Walang ano, walang walang hangin, parang ganon. May bintana yung mga basement dito, pero yung ibang basement kasi hindi no-open yung mga bintana. Kasi mga tropa, kapantay ng lupa sa labas yung yung bintana sa basement. Kaya kaya siguro hindi na o-open yun. Yun yung kagandahan naman dito sa apartment namin. Paglabas namin dyan sa ano, sa parang veranda ba tawag dyan sa labas, na may terrace sa labas. Tapos yung hangin papasok na, di ba? Kaya maliwa. Yun yung gusto ko, parang hindi ka nakakulob, ganun. Kaya okay pa rin naman dito sa amin. Kahit halos luma po yung mga gamit namin, okay din naman kasi maaliwalas din. Pero ang ganda ng ano niya, apartment niya. Ang ganda, parang modern yung style. Hmm. Maliit siya pero na-divide na maayos po yung area ng apartment na inupahan niya. Kinuha niya yung number ko, tatawagan daw niya ako bukas. Kasi pupunta sila sa Asian store daw. Tapos, uh, niyaya niya ako kung gusto kong sumama. Kaso mga tropa, may pasok nga ako, diba, mamayang gabi. Tapos uwi ako bukas, siyempre puyat. Hindi ko alam kung makakasama ako sa pagpunta po sa Asian store na sinasabi niya. Pero ayun, uh, blessing kasi may bago tayong katropa na meron sasakyan na nag-o-offer talaga. Hindi naman ako nag-ano sa kanya, nag, parang hindi ako nagsabi sa kanya na na sasama ako or what, di ba? Pero siya nag-offer, di ba? Ayun mga tropa nangyari kanina, kaya hindi ako masyado nakapag-ikot-ikot para maghanap po ng mga gamit sa basura. Siguro next time, gagawa tayo ng full video para makapaghanap tayo o makapag-ikot-ikot tayo dito sa lugar namin sa mga tinatapon po mga gamit na pwede pang pakinabangnan, okay? Kasi kanina mga tropa, yung kwento namin, ang dami. Kinat ko na lang kasi ang dami talaga. Siguro mga thirty minutes kami nag-uusap. Mga ganun siguro. Kasi ang dami namin napag-usapan pero kinat ko na lang dyan sa, ano, sa, dito sa video. Next time mga tropa, gagawa tayo ng vlog o full vlog para po sa paghahanap po ng mga gamit na pwede pang pakinabangnan dito sa Canada na tinatapon po ng mga taga dito o mga Canadian o Quebecois. Ayun. At syempre mga tropa, hindi ko naman tatapusin ang vlog na to nang hindi ko po sinasabi sa inyo to. Share to inspire, not to impress. Pray hard it works, stay humble, and God bless po sa ating lahat. Bye-bye!